Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, ang gagawin naman po natin ngayon ay aayusin natin ang water tank. So bali ito hindi na ginagamit kasi nga meron daw tagas. Ang gagawin mo po natin, lilinis-linisan muna natin ang paligid, ganyan. Saka natin um, papatsihan yung may mga leak na mga semento.
Nagakupras daw.
So ayan, linis-linis mo muna kami. Bali kami ay ano, nandito kaming buong sangguniang barangay. So ayan, gagawin natin ang ating water tank. Ayun, salamat na rin sa nagtulong sa atin ngayong araw. Ayan. Ayan po, sinasala natin ang ating semento kasi medyo tumagal sa istakan. Ito medyo nagtigas-tigas. So tatanggalin natin yung malalaki na nagbuo-buo. Tapos medyo uh, kakayusan yung pinakang nagtumatagas para mapasukan ng sementong panibago. Ayan, nasa loob si Konsehal Elmer Mosico, nasa taas. Ayan. Bali ngayon ang ginagawa namin ay pinapaltagas namin yung tubig na natira doon sa tangke.
Sayang kasi yung sa gabi, no?
Ayan yung pinakang ilalim na ng tangke.
Yung sa gabing naiipon.
So marami ng mga dumi-dumi, lupa-lupa, mga ganon.
O, tamo?
So ayan, lilinisin na yan, pinapatagas. Tapos ngayon naman, ang ginagawa ni na Emerson is nag-ano ng ano, naghahalo ng, ano bang tawag dyan? Yung uh, waterproofing, ayun. So ngayon ayan, nag-a-apply na ng waterproofing para matuyo siya. Tapos, uh, bali ang tangke na to is walang laman. Tinanggalan natin ng konti. Yung may laman siya pero tinanggalan natin para malinis siya. Then mamayang gabi, ang gagawin is lalagyan na, yung hose lalagay na doon sa tangke ng tubig para makaipon ng tubig. Kasi since summer, kasi ang hirap-hirap ng tubig ngayon. Diyos ko, lagi na lang walang tubig. So kahit paano, makaka-ista, maiistakan yan. Magkakaroon kami ng tubig kahit paano. Eh, siguro by oras na lang namin gagawin yung pagpapatulo ng tubig para makaipon ng tubig. Galing nga po pala sa kabundukan ng aming tubig, so talagang sigurado kaming malinis kasi may bukal na pinanggagalingan, tapos pinadaloy namin sa hose para sa buong barangay. So talagang nakakaano kami sa kalidad ng aming tubig. Hindi kami magsisisi sa pag-inom o kaya ay ano ibig sabihin doon, hindi kami natatakot na uminom kasi nga galing sa kabundukan. Natural na natural. Iba pa po talaga pagka sama-sama kayo nagtatrabaho, talagang napapabilis ang mga gagawin. So kaming lahat dito talaga po ay sama-sama, tulong-tulong, ayan, para po sa aming mga kabarangay. Dahil kahit po kami may trabaho, pinagpaliban po namin para po dito. Kasi nga po, ang hirap, ang hirap-hirap ng tubig.
Nagsa, nag,
Akyat dun sa taas.
Sabi ko sa iyo eh. Sigurado paglabas ni Konsehal Angelo sa loob, pawis na pawis yan. Ah, hindi?
Dire, babalik na yan dito. Dire, oh.
Sabihin natin. Lalong ma madami ang parito.
Ano rin?
Ano natin buntot?
Buntot eh.